Sino nga ba ang pinakapangit na tao sa mundo? Ika nga nila, ang kagandahan o kagwapuhan ng isang tao ay nakadepende sa tumitingin. Ngunit paano kung ikaw ang may hawak ng titulong pinakapangit na tao sa mundo? Si Godfrey Baguma na taga-Uganda ang tinuturing na pinakapangit na tao sa buong mundo ayon yan sa Guinness Book of World Record. Tinuturing na unattractive ang kanyang mukha dahil na rin ito sa kanyang medical condition kung saan nagkaroon ng deform ang kanyang mukha. Nakilala at sumikat si Godfrey sa Uganda nang subukan niyang sumali at manalo sa isang contest sa papangitan ng mukha. Nahiya man ay nilunok ni Godfrey ang pride niya para kumita ng pera, dala na rin ng kahirapan sa buhay. Pangit man kung ituring.